<clears throat> Yan mga idol, magandang umaga. Ngayon ay naghahanap na tayo ng bagong makakatuwang sa hanap buhay. Pero ngayon dumaan muna ako dito sa aking maisan. Tiningnan ko yung aking bagong patanim. Nandito tayo sa bahay ni Kabukid, mga idol. Nain si Kabukid. Pakisupport din mga idol ng kanyang Facebook, Kabukid Ranilo Milio. Yan. Nandito rin mga idol yung kanyang maisan sa kabila. Ayan, titingnan ko yung aking bagong patanim. Yung nauna mga idol ay ayos na, magaganda na yun. Kabilang yun. Yung kabilang yun, oh, matataas na sa kahit nasa baba. Ito ngayon yung mga bago kong patanim. Yan, mga idol, ito yung bago kong patanim. Yan. Marami pong salamat sa nagtanim, paring Jojo. Sa mag-anak ng aking paring Jojo. Maraming salamat. Yan. Ang ganda niyan mga idol. Yun, yung hindi pa masyadong kita sa camera. Yun, hanggang dun sa may naninilaw na damo na yun. Yun ay pagkatanim-tanim, pina-spray ko kay Papa, kay Kabukid ng pampatay sa damo. Ano. Namamatay yung damo, nasibol yung mais. At doon naman sa malalaki na yun, pasalamat din Kuya Boji sa pagtatanim. Yan, napakaganda ng sibol yun. Meron lang paktang-paktang siguro gawa ng hayop. Mga siguro kinakaibot ng... Kasi may kalapati dyan dati. May kalapati dyan, apat. Tapos labuyo. Yan. Tapos ito, yan, bagong paabuno ko yan kahapon. Pinabunuhan ko yan kahapon. Kaya medyo payat pa yan, nahuling abunuhan. <clears throat> Yan. Yung akin mga idol mula dyan hanggang dun sa may hukay na yun. Paganan. Yung kabila na yun mga idol, kay Kabukid na yun. Yan. Yung buong kabila na yun, kay Kabukid na yun. Ito may mga mais na yan na gilid, akin na yan. Pag ayan, dalawang bag, tig dalawang bag kami ni Kabukid. Yan. Bali 1 week ko na tong hindi nakikita, kaya pinilit kong umahon dito bago tayo maghanap ng bagong katuwang sa hanap buhay mga idol. Ngayon ay papunta akong Manggalen Labak mga idol, gawa ng may pinapatingnan sa akin doon. Ayun ang Kuya Joey, ang aking mag-aabuno. Ayan. Ganda ng sibol mga idol, oh. Ganda talaga ng init na yun. Papa, naaapakan dito sa daanan na oh. Papa, naaapakan dito sa daanan. Ah, ari oh. Ayun yung kinain ng kambing.
Sa baba lahat, bunot.
Yun lang mga idol. Kambing naman namin. <laughs> Kambing naman namin. <laughs> Oh, pambira. Natikim lang yung kambing.